Ayan guys, mag-video ako, pakikita ko yung mga barya dati, yung mga sasabi nating sinaunang barya. Eh, meron kasi ako nakita na nag-post na binibili daw yung 5 na coins. Kaya ngayon, bibidyoan ko siya at ipopost ko siya para ano, makita ng lahat. Ayan. O yun guys, sige, hintayin nyo lang at isasama ko sa video ko yung mga coins na to. Andito sa lapag. Ayan guys, yung mga naipon kong barya dati pa. Ayan. Ayan, meron ako 5 na may butas. Ayan, binibili daw to eh. Ayan o. 500 daw isang piraso. Ayan o. Tsaka yung tag 25, 10, ayan. Yung mga 10 centavos, 25 cents. Yung 25 cents naman, 2006 ang hinahanap nung bumibili. Kaya ito, pagkatapos kong ma-video ito, ipopost ko baka sakali na mabili. Sana mapili ako at bilhin nila ito. Sayang naman, nandito lang siya. No? Diba? Yan, marami-rami din yan, no? Mamaya bibidyoin ko naman yung taga Mamiso at saka yung Jose Rizal at saka yung 2 piso na buko. Yan, binibili din daw yun eh. Pero itong 5 na may butas, 500 each naman yan, up to 700 pesos. Sana meron pong makapili nito at bilhin po sana para magkapera naman itong New Year. Ayan. Diba?